Ngayong araw, pag-uusapan naman natin kung gaano ba kahirap ang dinadaanan namin kapag may malakas na ulan at bagyo sa atin. Hindi man kami binabaha sa lugar namin, pero may mga pagsubok pa rin kaming dinadaanan. Bago yan, ako nga pala si AJ, isang international tambay na may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako kung ano nga ba ang kahirapan namin kapag ganitong malakas ang ulan. Ilang araw na din at wala pa ring tigil ang ulan sa bansa natin. Marami ng mga nababaha, na stranded, nalulunod, nasasalanta ang mga pananim, at marami pang iba. Katulad din nila mga kaagri ay nakakaranas din kami ng kahirapan kung papaano namin maatiran ng mga pagkain ang aming mga magulang sa farm. Kung halos lahat ng daan sa amin ay lubog na at puro tubig na lamang ang makikita mo. Halos din mapuno na ang tulay sa amin dahil sa sobrang dami ng ulan dulot ng Bagyong Karina. Wala pa rin hinto ang pag-ulan dito sa amin at dahil doon ay na-stranded na ang aming magulang sa farm namin. At hindi na sila nakakauwi dahil sa sobrang lakas ng ilog. Ngayon, samahan niyo ako kung papaano namin ginagawang paraan para lamang maabutan namin sila ng makain at magagamit sa farm natin. Maaga pala kaming pinatawag dito ng aking tatay upang ipapadala namin ang kanilang mga kailangan sa farm. Dahil 5 days na nga silang na-stranded sa farm natin. Inayos pala namin ng mabuti dito ang kanilang mga pagkain at tinda na maaring mabili ng mga kapatid nating Aeta na stranded din. Sa pagpa-pack talaga, kailangan ay maayos ito upang hindi pasukan ng tubig ang loob at upang hindi matangay ng agos dahil lubog ang mga daan sa kanilang dadaanan. Pinagdodoble pala namin dito ang gamit nila mama ng sako ng palay at plastic ng bigas upang hindi mabasa sa loob. Sa mga ganito talagang panahon at sitwasyon ay napapaisip ka na lamang kung gaano talaga kahirap ang buhay natin. Pinagtulungan na pala namin ito ng aking bunsong kapatid upang mapabilis namin ang pagpa-pack nito dahil malayo pa kasi ang pagdadaanan nito bago makarating sa farm natin. Minimake sure namin na maayos ang pagkakalagay nito at pagkakatali, baka wala pa man sa kalahati ng daan ay matangay na ito ng ilog. Pagkatapos namin dito ng aking kapatid ay isinakay na din namin ito sa aming sasakyan. Nagpadala na din pala ako ng pagkain ng mga alaga nating hayop sa farm upang kahit na lumalim ang tubig ay hindi sila gugutumin. Mga feeds ng baboy at kambing pala ang pinadala namin dito upang hindi lang tao ang makapag-survive sa ulan, pati na din ang ating mga alagang hayop. Pagkatapos naming pinagtulungan ng aking kapatid na iimpake ang mga gamit na dadalhin sa aming nanay, ay kaagad na din pala kaming umalis dito dahil kapag ganitong sitwasyon ay palagi kaming nagmamadali dahil hindi namin matansya ang panahon kung bubuhos niya ba ng malakas ang ulan or titigil siya.
Pagkatapos ay malayo-layo pa ang babiyahin ng mga gamit na aming dinadala. Habang nagbabiyahe kami ng kapatid ko dito, ay mapapansin nyo talaga na malalaki na ang mga tubig dito sa aming madadaanan. Halos pumasok na nga ang tubig na ito sa Barangay Santuliano, mga kaagri. Napansin ko din dito na marami nang napinsalang mga pananim dito dahil halos nadaanan ng tubig ang kanilang mga halaman. Napaisip tuloy ako sa aking mga magulang dahil sa ganitong sitwasyon ay hindi natin alam kung ano nga ba ang nangyayari sa kanila sa farm natin. Sa patuloy namin pagbiyahe dito ng aking kapatid, mapapansin nyo talaga na mababa pa ang ulap dito na halos makikita nyo ito sa mga bundok, di ba? Ang kasabihan ng mga matanda sa amin, kapag ang ulap daw ay bumaba ay matagal pa ang pagbuhos ng ulan. Hangga't hindi ito tumataas ay hindi ito titigil sa pag-ulan, mga kaagri. Dito talaga sa part ng pagta-travel namin dito, malaki na pala ang tubig nila dito. Ang ilog pala na aking tinutukoy ay ang ilog na nanggagaling sa Mount Pinatubo, mga kaagri. Ngayon, papakita ko sa inyo kung gaano ito kataas at kalakas. Napaisip na naman ako bigla, mga kaagri, dahil maraming mga stranded na naman na kapatid nating mga Aeta sa parteng bundok na ito. Hindi sila makalabas at minsan ay nakikipagsapalaran sila upang makatawid at makahingi ng mga relief goods. Nang napalayo kami ng kaunti ay bigla na naman bumuhos ang malakas na ulan at halos wala na kaming makita. Marami na din palang mga pananim nila dito ang nasira, mga kaagri, nalubog sa tubig at natumba sa lakas ng hangin. Natakot na nga kami dito ng aking kapatid dahil sobrang lakas na nga ng hangin at ulan dahil hindi namin alam baka may bumagsak na lamang bigla sa aming sasakyan. Ganito talaga ang mga dinaranas namin kapag hindi tumitigil ang pag-ulan dito sa amin. Maraming mga kawawa din dito sa amin. Nang pagkarating namin ay marami din palang mga bumabang mga Aeta dito dahil halos sa kanila ay wala na makain dahil hindi nga sila makapagtrabaho at makapunta sa kanilang taniman. Bumababa pala ang mga ito dahil may pinamimigay na relief goods. Minsan ay umaasa na lamang sila sa mga bigay ng gobyerno or kaya naman sa mga NGO, mga kaagri. Alam kong mahirap ang buhay katulad din ng mga iba na nangangailangan din sila ng tulong dahil apektado rin sila ng kalamidad. Nang pagkarating namin dito ay hindi pa nga dumadating ang mga kukuha ng gamit na aming dinadala para sa mga parents namin na na-stuck sa farm. Pumunta pala ako dito sa likod ng bahay nila upang ipakita sa inyo kung gaano ba kahirap ang tatawirin nila, lalakarin at aakyatan nila mga bundok upang makuha lamang nila ang gamit nina mama at upang makahingi ng relief goods mula sa barangay.
Halos madulas din ang daan dito dahil puro palusong at paakyat ang kanilang dinadaanan. Napaisip na naman ako kung hindi titigil ang ulan ay kakailanganin na naming maglakad dito upang puntahan sina Mama. Kaya naman ay sila ang bababa dito para makauwi ng bahay natin. Sa ganito talagang sitwasyon ay mapapaisip ka na lang na sumusuko na at pagod ka na. Pero bilang isang Pilipino, hindi tayo mabilis sumuko, mga kaagri. Laban lang tayo ng laban. Makalipas din ng ilang oras ay dumating na din ang magkakarga ng gamit nina Mama. Ganito lamang pala ang pagsasakyan ng ating dinadala dahil ito lamang ang pwede dito. Maliban sa ganitong sasakyan ay pinapasan lamang ang mga binibigay nilang relief goods dito. Ang tawag pala namin sa mga ganitong pinagsasakyan namin ay patuki. Ito ay parang gareta ng kalabaw pero walang gulong ito. Mas safe kasi ito sa madulas na daan katulad dito sa mga bundok. Nang nakarating ang kasamahan naming Aeta sa farm ay tinulungan na namin ito upang kaagad matapos. Kahit na umulan dito at binuhusan na naman tayo ng malakas na ulan ay patuloy pa rin tayo nagtatrabaho dahil may naghihintay na mga nangangailangan ng mga dala natin maliban sa tao pati na rin ang mga alaga nating hayop. Iinom na lamang siguro tayo ng gamot dito at mawawala na rin ang mga sakit na pwede nating makuha. Pero ang mga naghihintay ng ating papadalan ay baka wala na silang makain doon. 4 hours pala ang kanilang travel bago makapunta dito sa lugar natin. Pagkatapos ay 4 hours na din pabalik ang kanilang babiyahin upang makarating sa farm, mga kaagri. Bale 8 oras itong pagbabiyahe nila papunta at pabalik. Ganon kahirap ang buhay namin kapag lumalalim talaga ang mga ilog papuntang farm. Nang natapos namin ang mga ito ay kagad namin pinaalis ang kukuha ng gamit dahil lumalakas na naman ang ulan at baka gabihin sila. Pinadalhan pala ako ng mga video dito, mga kaagri, kung gaano kahirap at kalalim ang mga ilog na kanilang lalakbayin papunta lamang sa farm natin. Ito, mga kaagri, panoorin natin. Yung una kong pinakita na video, mga kaagri, ay yun ang dinaanan nila ditong bundok. Kahit bundok ito ay meron pa din pala silang tubig na madadaanan. At hindi ito pabiro-biro dahil malakas din ang agos nito kahit maliit lang. Kaya palagi kong sinasabi sa inyo, mahirap man ang buhay, mga kaagri, pero hindi tayo pwedeng tumigil na lamang at sumuko. Dahil ang sumusuko at umaayaw, sila ay hindi nagwawagi. Marami mang problema ang dumating kagaya nito, ay lilipas din ito. Ang importante ay walang nangyaring masama sa ating mahal sa buhay at kapwa nating tao. Patuloy lamang tayong lumaban dahil mga Pilipino tayo at nakilala bilang matapang at hindi sumusuko sa hamon ng buhay. Pinagtitibay lamang tayo ng panahon at lilipas din ang mga ito. Ang importante ay magdasal tayo at manalig sa Kanya. At dyan lamang nagtatapos ang ating kwento kung gaano kami nahihirapan kapag lubog ang daan at mataas ang ilog sa amin. Muli, Ako'y nagpapaalala sa inyo na keep safe everyone and pray for the typhoon.